Simulan natin sa isang maikling panalangin. Ipikit natin ang ating mga mata at tayo'y manalangin ng sama-sama. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Aming Ama sa Langit, kami po ay lumalapit sa inyo ngayon na may pusong nahihirapan, ngunit may pananampalatayang patuloy na kumakapit. Sa gitna ng mundong puno ng panganib, takot at kaguluhan, Ikaw lamang, O Diyos, ang aming pag-asa. Tulad ng sinasabi sa Salmo siyamnapu't isa, unang talata, ang sinumang nananahan sa piling ng kataas-taasang Diyos na makapangyarihan ay kakalingain niya. Panginoon, sa inyong piling, kami nakasusumpong ng kapanatagan. Sa bawat araw na kami naglalakad sa landas ng kawalan ng katiyakan, Ikaw ang liwanag na gumagabay. Sa bawat gabi ng pagluha at pag-aalala, Ikaw ang bisig na yumayakap sa aming takot. Gaya ng sinabi sa Salmo siyamnapu't isa, ikaapat na talata, iingatan ka niya gaya ng isang ibong iniingatan ang kanyang mga musmos na ibon sa lilim ng kanyang pakpak. O Panginoon, sa lilim ng iyong pakpak, kami natatagpuan, ligtas, payapa, at buong tiwala. Panginoon, patawad po sa aming mga kasalanan, sa aming mga pagkukulang, sa mga sandaling kami nagduda, sa mga oras na kami nanghina. Linisin mo po kami. Yakapin mo kaming muli. Iligtas mo ang aming pamilya, ang aming bayan, at ang aming puso mula sa lahat ng uri ng kapahamakan. Sa gitna ng bagyo, maging kalmado ka naming dalanginan. Sa gitna ng sakit, maging pag-asa ka naming sandigan. At sa lahat ng panahon, O Diyos, manatili ka sa aming piling. Ito po ang aming taus-pusong panalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sa bawat araw na lumilipas, hindi natin alam kung anong pagsubok ang maaaring dumating. Biglaang problema, sakit, kawalan ng pag-asa, o pangamba sa hinaharap. Pero sa likod ng lahat ng ito, may isang katotohanang hindi nagbabago. Ang Diyos ang mag-iingat sa atin. Hindi siya natutulog, hindi siya nagkukulang, at higit sa lahat, hindi siya bumibitiw. Sa piling ng Diyos, may kapanatagan. Kapag isinuko natin ang ating puso't buhay sa Kanya, nagkakaroon tayo ng panibagong lakas, hindi dahil sa ating kakayahan, kundi dahil sa Kanyang pangakong tayo'y iingatan.
Kapag ang Diyos ang ating tagapagtanggol, wala tayong dapat ikatakot. Minsan, hindi natin agad nakikita ang kanyang kilos. Pero sa katahimikan, sa gitna ng unos, doon natin siya mas mararamdaman kung bubuksan lamang natin ang ating mga puso. At tulad ng pangako niya, na iingatan ka niya gaya ng isang ibong iniingatan ang kanyang mga musmos sa lilim ng kanyang pakpak, maaasahan natin ang kanyang pagyakap at pagsama. Kaya anuman ang pinagdadaanan mo ngayon, tandaan mo, hindi ka nag-iisa. May Diyos na palaging mag-iingat sa'yo. Sa mga panahong hindi mo na alam ang susunod na hakbang, anong bahagi ng buhay mo ang nais mong ipaubaya sa Diyos upang Siya ang mag-ingat at gumabay? Ang pag-iingat ng Diyos ay hindi laging nakikita sa kaginhawaan, kundi sa kapayapaang ibinubulong niya sa ating puso kahit may unos. Hindi niya tayo pinangakuang laging madali ang daan, pero tiniyak niyang hindi niya tayo iiwan sa paglalakbay. Kapatid, sa bawat hakbang mong puno ng pag-aalinlangan, may Diyos na kasama mo. Tahimik man siya, siya ay tapat. At kung pakiramdam mo'y pagod ka na at gusto mo nang sumuko, tandaan mo, hindi mo kailangang kayanin lahat mag-isa. Dahil ang Diyos ang mag-iingat sa'yo. Hindi lang sa katawan, kundi sa puso, sa kaluluwa, at sa kinabukasan mong puno ng pag-asa. Kaya sa bawat pagbagsak, bumangon ka. Sa bawat pag-iyak, ipagkatiwala mo ang sakit. At sa bawat araw na darating, maniwala ka. May Diyos na gumigising din kasama mo. Handa kang samahan, ingatan, at mahalin araw-araw. Kung tumimo sa puso mo ang mensaheng ito, itype mo sa comments ang "Panginoon, iniaalay ko ang lahat sa iyo." May pinagdadaanan ka ba ngayon na nais mong isama sa panalangin? Ibahagi mo lang sa comments. Binabasa at ipinagdarasal namin ang bawat isa. Sama-sama tayong lalapit sa Diyos bilang isang pamilya ng pananampalataya, nagmamahalan, nagdadamayan, at nagtitiwala. Kung naghahanap ka ng mas marami pang panalangin, gabay, at pagninilay mula sa salita ng Diyos, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito. I-click mo rin ang bell icon para lagi kang updated sa mga bagong video na magbibigay lakas at pag-asa sa iyo. At tandaan mo, kapatid, hindi mo kailangang harapin ang lahat ng mag-isa. May Diyos na nagmamahal sa'yo. At may komunidad dito na handang manalangin at sumuporta sa'yo. Maging ilaw ka sa iba, gaya ng pag-ingat ng Diyos sa'yo. Araw-araw, buong puso.